Hello guys, good evening. Guys, pag-usapan natin yung ano guys, yung kahirapan ngayon guys. So sobrang taas ng bilihin, mataas ang lahat na mataas. Yung sweldo siguro ng mga tao hindi na sapat yun. Kaya sobrang hirap ng ang mahihirap, yun ang naghihirap masyado ngayon dahil sa sobrang taas ng bilihin. Ngayon, ito lang sa akin to ha, idea kung for example, ako ang president ng Republika ng Pilipinas. So, ang aking idea no guys, pag ako ang president, kailangan ang presidente, kailangan mag ano siya, maglaan siya ng budget para sa mga mahirap. Ibig sabihin, ayuda. So, ang ayuda na palagay ko, estimate ko guys, ang dapat hindi kuripot ang ano, president ng Pilipinas. Palagay ko, ang dapat ibigay na ayuda sa mga poor family. Wala nang bigayan ng bigas, wala nang bigayan ng mga dilata, wala na yung ganun. Direct to the point. Ano, 20K ayuda down to the barangay. Oo, dapat 20K. Sapat na yun. Pag ang presidente, dapat hindi kuripot. Kailangan maano niya yung ano, yung masalba niya yung kahirapan ng mga mahihirap. Dapat ang mabigyan ng 20K doon sa ano, kagaya nung ano, pandemic na nakatanggap ng dalawang 8,000, 8,000, tapos ano, 4,000. Dapat ano, direct to the point na ano, magbigay ng 20K. Para sa akin yun ha, kung ako ang president ng Pilipinas. Pero imagine mo kung sa sobrang kahirapan ngayon sa mga tao, Dapat lang ano, 20K ang ano. Wala nang bigayan ng bigas, wala nang mga ano. Hayaan mo yung mahihirap bumili ng sarili nilang pangangailangan. Yung pwede nilang gamitin, yung sa kanilang pamilya. Yun, bawat pamilya na mahihirap, 20K. Kasi palagay ko yun ang ano, the best idea, 20K. Bawal yung kuripot na ano, bawal yung kuripot na president. No, palagay ko, dapat hindi na ano, wala na yung food stamp, wala na yun. Wala na yung ano, kung saan-saan na lang nila pinamimigay yung food stamp sa mga malayo. Down to the barangay, yun dapat ang ano. Yun ang ano ko, share na idea para sa president. Kasi isipin mo, sa sobrang taas ng pamasahe, ang mahal ng bigas, mahal ng mga gulay, yan. Dapat 20K ang ibibigay sa mga poor family. Dapat doon nila i-ano sa mga barangay kung sino dapat ang bibigyan. Yung dapat hindi na tumanggap yung mga ano, may kaya. O, yung ibang may kaya eh, pumipila rin eh. Bakit ganun sila? Dapat doon lang sa mga mahihirap lang yan, yung 20K. Palagay ko dapat yan ang ano, yung ibigay sa poor family, mga mahihirap na ano, yung tama-tama, mga ano, single mom, yung mga maraming anak, yan, dapat bigyan. Yung mga magagandang bahay, hindi na sila bibigyan. Mayroon na sila eh. Dapat maging honest ang ano, yung mga taga-barangay. Alam naman nila kung may kaya yung isang tao. Oo. May sasakyan, mayroong mga magandang bahay, dapat hindi na sila, ano na sila doon. Kasi para lang sa mahirap yun. Para matulungan natin na ano, on the spot ang pamilya na ano, poor family. Yan. Sa idea ko, my own idea, 20K dapat ang ibibigay. Walang kuripot-kuripot na ano, presidente. Yan, tandaan ninyo guys. Yan ang the best na ibibigay sa poor family. Wala na mga regalong bigas, wala na mga regalong mga ano-ano dyan, mga dilata. Kailangan 20K. Bahala na yung ang pamilya bumili ng kanilang kailangan. Kasi yung bigay ng ano, bigay ng DSW, mga dilata, mga ano, para namang ano, napaka hindi makakain ng maayos yung poor family, yung makaselect ng kanilang pagkain. Kung sa pera, mabibili nila yun. Oo. Dapat stop na yung mga ano, mga grocery item, mga ano, bigas-bigas, dapat direct to the ano, 20K. Oo. Dapat lang ganun. Sige guys, bye-bye na guys. Dapat ano, ganun. Ang palagay ko maraming ang presidente dapat ano, magtipid kung ano siya, magtipid siya sa ano, magtipid siya sa ano, mga travel travel, yung i-travel travel niya sa mga malalayong lugar. So iayuda na lang niya sa mga tao, sa poor family na bubuo na solving problem pa yung kahirapan. Oo. Dapat kung hindi naman importante yung lakad sa presidente, stay in the Philippines. Oo. Kailangan yung presidente talagang mindset, practical, kailangan focus on the duty of in the Philippines, the people of the Philippines.